Sa mga nahihirapan nga dyang magluto ng sisig, ganito na nga yung pinabilis na paraan. Kaya isave mo na to para hindi ka na din naubusan ng idea ng ipapaulam sa pamilya mo. Meron nga ako ditong 1 kilong giniling na karne ng baboy. Iprito nga lang natin itong giniling pero wag natin tong lalagyan ng mantika. Hayaan natin tong maprito sa sarili niyang mantika dahil magmamantika naman yan mamaya. Dito, halo nga lang tayo ng halo hanggang sa mag half cook to sa mahinang apoy lang. At kapag ka nga ganyan na na half cook na, tanggalin lang natin yung mantika. Tapos titimplahan na natin to ng salt, pepper, garlic at onion para magkalasa na itong karne. Pinaghihiwa ko na nga itong siling green, siling pula, sibuyas at luya. Kailangan yung hiwa nyo sa luya, pino lang siya at mas masarap nga dito kapag maraming luya, kaya ayan, dinamihan ko na. Itong pinaghihiwa nga natin, ilagay na natin to sa bowl at maglagay din tayo dito ng half cup ng mayonnaise. Itong Lady's Choice yung gamit ko. Maglagay na din tayo dito ng salt, pepper, 3 kutsara nitong liquid seasoning, 1 kutsara ng sesame oil at kalamansi. Kung kalahating kilo lang yung gagawin nyo, bawasan nyo na lang lahat ng nilagay natin. Haluin nyo nga lang ito mabuti at pwede na natin itong ilagay dito sa niluluto nating giniling. Ihalo lang natin dyan yan at meron na tayong instant sisig. O diba, hindi mo na kailangan magpausok para lang makapag-ihaw o kaya magprito dahil giniling lang eh pwede ka nang makagawa ng sisig. Napakadali lang nitong gawin kaya kayang-kaya nyo din yan. Kahit nga wala nang sizzling plate, magagawa nyo yan. At dito pala sa gitna, naglagay din ako dito ng dalawang itlog. Hinalo ko na din para maluto at ayan na, ready na ang ating sisig. Nako, kung nagki-crave yung asawa nyo ng sisig, eh lutuan nyo na yan. Huwag na kayong bumili sa labas dahil mapapamahal pa kayo. Ayan na siya guys, oh. <laughs> At ang bango, haluin natin. Amoy sisig talaga. Ayan na, nagmamantika. Ayan. Baba! Sa mga nahihirapan nga dyang magluto ng sisig, ganito na nga yung pinabilis na paraan. Kaya isave mo na to para hindi ka na din naubusan ng idea ng ipapaulam sa pamilya mo. Meron nga ako ditong 1 kilong giniling na karne ng baboy. Iprito nga lang natin itong giniling pero wag natin tong lalagyan ng mantika. Hayaan natin tong maprito sa sarili niyang mantika dahil magmamantika naman yan mamaya. Dito, halo nga lang tayo ng halo hanggang sa mag half cook to sa mahinang apoy lang. At kapag ka nga ganyan na na half cook na, tanggalin lang natin yung mantika. Tapos titimplahan na natin to ng salt, pepper, garlic at onion para magkalasa na itong karne. Pinaghihiwa ko na nga itong siling green, siling pula, sibuyas at luya. Kailangan yung hiwa nyo sa luya, pino lang siya at mas masarap nga dito kapag maraming luya, kaya ayan, dinamihan ko na. Itong pinaghihiwa nga natin, ilagay na natin to sa bowl at maglagay din tayo dito ng half cup ng mayonnaise. Itong Lady's Choice yung gamit ko. Maglagay na din tayo dito ng salt, pepper, 3 kutsara nitong liquid seasoning, 1 kutsara ng sesame oil at kalamansi. Kung kalahating kilo lang yung gagawin nyo, bawasan nyo na lang lahat ng nilagay natin. Haluin nyo nga lang ito mabuti at pwede na natin itong ilagay dito sa niluluto nating giniling. Ihalo lang natin dyan yan at meron na tayong instant sisig. O diba, hindi mo na kailangan Magpausok para lang makapag-ihaw o kaya magprito dahil giniling lang eh pwede ka nang makagawa ng sisig. Napakadali lang nitong gawin kaya kayang-kaya nyo din yan. Kahit nga wala ng sizzling plate, magagawa nyo yan. At dito pala sa gitna, naglagay din ako dito ng dalawang itlog. Hinalo ko na din para maluto at ayan na, ready na ang ating sisig. Nako, kung nagki-crave yung asawa nyo ng sisig, eh lutuan nyo na yan. Huwag na kayong bumili sa labas dahil mapapamahal pa kayo.
Ayan na siya guys, oh. <laughs> At ang bango, haluin natin. Amoy sisig talaga. Ayan na, nagmamantika. Ayan. Kaba!